Yan, meron tayong bagong alaga. Mga walang balahibo leeg. Ano ba tawag dyan? Di ko alam pangalan ng ganyang klase ng manok. Pa-message naman kung anong tawag dito sa mga to. Ayan. So, ayan, mga chato. Sa ulo lang meron. Mga chatong manok ba yan? So, titignan natin. Kabibigay lang ng pinsan natin na si Aswang. Ayan. So, kadadala lang ng isang araw. Ayan. Panabong ba yan? Mukhang panabong. Ayan. Mga walang balahibo leeg. Ayan, makikita natin kung lalago. Kitang-kita kung may patuka yung ano, butchi. Oh. Alam mo kung busog o gutom eh. Oh, ayun. Mga pintog na. Oh. Yung dalawa medyo busog na. Yung isa wala pa to. Oh. Mabagal kumain. Mamarites oh. Mamarites bago kumain. Makain pellet. Mapataba natin.